Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel!
<laughs> Good morning!
Ayan, good morning po. Sobrang tagal namin bago nakabalik sa ating YouTube channel.
Two weeks is two weeks.
Oo, almost two weeks after nung reveal po. Siguro sa next vlog namin, doon na namin i-announce yung nanalo ng t-shirt na pangako ni Dada para sa ating mga solid subscribers na nag-abang-abang.
Ah, mm. Mamaya i- mamaya i-filter ko siya. Yung mga nag-girl.
Mm-mm. Mm-mm, yung mga nag-girl na nanalo.
So,
So, we're now on our twenty-fifth weeks. Ayan, twenty-fifth weeks na kami. six months and two weeks. Tama ba? twenty-fifth?
ha?
six months and one week.
Two weeks, one week.
Ayan. Kasi magto two weeks pa lang ngayon. Hindi, magto three weeks na siya.
Mm.
O, di twenty-sixth. <laughs> twenty-six weeks na pala kami nung Miyerkules.
So, abang-abang din po tayo sa ano, ah, i-reveal din ba natin yung itsura ni baby mag after yung cast mo, C A S.
Pwede.
Um, makikita na po kasi dun kung sino yung yung mukha.
Hoping na okay. Kamukha. <laughs>
<laughs>
Hoping na, ano, hoping and praying tayo na okay yung cast. Ganyan na po siya kalaki ngayon. Yan.
Uy, salamat nga po pala sa mga umo-order ng ano, ng Harabas Outdoor Wear.
Yes po.
So kay ano kay C J Rain, Timog Timog from Batangas po ito.
Thank you. Aba.
Pick up sa Batangas.
May pa-shout out tayo ah.
Yan. Tapos kay ano,
Sige, dalian mo na.
ayun pa ba? Sige, sa kanila. Sa mga umo-order po at gusto pa pong umorder, meron pa po akong yan, dyan po sa page na yan. Or pwede rin sa Facebook page ko, yan, sa profile ko. Pwede po kayo mag-P M. And yun, syempre next upload, papapiliin natin yung nanalo ng kung anong gusto niyang design or kung ano yung available nating design and sizes.
Nanalo ah. Noong una sabi nila patusok to, ngayon bilog-bilog na po talaga siya. O, bilog-bilog na siya.
Hmm.
Tapos nung una sabi, ang laki daw. Ngayon sabi, ay, okay na, liit pala for six months. Yan. Pero, um, nasa ano pa rin tayo, low-lying pa rin siya, kaya careful tayo. Hindi ako naghahagdan kapag weekends. Dito na lang ako sa kwarto. Dinadala na lang ako ni daddy namin ng pagkain. Pero sa school, lakad pa rin ako nalakad kasi pangit naman yung walang exercise dahil nga baka naman magka, ano naman tayo, yung ibang sakit naman ang makuha natin. So ngayon, dahil weekend at gusto ko na gumalaw-galaw, meron akong project today. Sa mga bagong mamis natin dyan, alam ko po, kapag ganitong malapit na, yung nesting ano na period, kung tawagin po, talagang abala na mag ayos-ayos ng mga gamit. So far, konti pa lang yung mga nabibili kong gamit, pero nagsisimula na akong mag-add, mag-add to cart.
Actually, nagsimula na ako mag-add to cart at mamili. Meron na akong mga nakalagay dyan. Pero for today's vlog po, ay ayusin ko tong kwarto namin. So, currently, ito yung aking uh, working station. So, nandito yung aking printer. Nandito yung mga gamit ko sa sopa. Yan. Yan. Tapos, ito po yung aking aayusin, yung aparador na yan. Kasi, aparador namin siya ng mga kung ano-anong bagay dito noon, nung hindi pa namin to kwarto. Ayan siya. May table lang ako dito na nilagay. Ito na yung aking current working station. Ito yung aking printer dito sa bahay. Yan, mga gamit. Tapos, nakatakip siya dito sa aparador. Kasi ito aparador po talaga ay hindi functioning kasi ang mga gamit niya ay... Ah, Daddy, inayos ko na to eh. Hindi naman mabuksan yan. Ang mga nakalagay po kasi dyan ay mga hindi ginagamit na kurtina, unan, bedsheet, punda, ganun. So sabi ko kay nanay, nay, itago ko muna yung mga hindi ginagamit na ilagay ko sa isang sako bag para magamit ito na lalagyan ng mga gamit namin ni baby. Mga bedsheet, mga gamit na pwedeng isampay, ganun. So, yun yung project ko ngayon. Ayoko po kasi na natetengga sa bahay. Pero kahapon, after ng scouting, so bali ano kami, three days and two nights sa school, nag-scouting kami hanggang gabi yung mga activities ng mga bata. Siyempre, hindi pa rin nawawala yung duty ko doon. Kaya doon din kami natulog. So, kahapon, pag-uwi namin, plakda ako. Nakahiga lang, ganyan. Tulog-tulog, ganyan-ganyan. So, ngayon gusto ko naman magpapawis. Gusto ko naman gumalaw-galaw. Ayoko rin yung mga nakahiga-higa lang palagi. Yan. Pag binuksan siya, ang mga nakalagay ay mga kurtina na hindi ginagamit. Yan. Ulitin ko lang. Unan, mga bedsheet, mga lumang damit, um, lumang bag na hindi ginagamit pero pwede pa. So, siguro, panlagay ko yan sa mga sako bag, tsaka i... kung gusto nila na ipamigay, ipamigay. I-ano ko siya, i-makeover. So, samahan niyo po ako mag-makeover. Ganito na lang po ang mga vlog ko muna ngayon <laughs> kasi hindi na talaga ako pwedeng mag-akyat baba, mapagod ng todo. Dahil low-lying nga si baby natin. Hindi ako pwedeng magbuhat, kaya sa mga luto-luto hindi na rin nila ako masyado pinapayagan dahil akyat baba din doon sa hagdan. Ah, yun. Yung current situation ko. Kaya, sa mga manonood po ng simpleng vlog na to, maraming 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 salamat na po agad. <laughs> Pagtiyagaan niyo na po muna ang aking mga nesting series. Ah, mga ano, pag-aayos ng kwarto. Nesting kasi yung tawag ng iba sa ganun po, yung malapit na manganak, uh, waiting for baby, ganyan. Pero tayo naman ay nasa twenty-six weeks pa lang.
Oh, yung iba kasi mga thirty plus, baka hindi na ako makakilos nun kapag ganun. No? Ayan. So, pakiisod muna ito, Daddy. Para maibukas natin ng todo. Nasa isang sulok talaga ako dito nagtatrabaho. Hindi pwedeng walang mga ganito sa bahay ang teacher. Kasi, anytime na gagawa ka ng mga activities, pag dito ka na sa bahay, kailangan meron. Meron kang gamit. Ang mga hindi na kayang gawin ng buntis ay yumuko. <laughs> Kaya ginagamit na lang natin lagi yung paa natin pang pulot-pulot hanggat kaya. Kasi di ba po, imbis na yuko, yung parang magbe-bend ka pababa na gano'n. Ay, kahirap man din. So, tingnan natin kung meron tayong pagbabago dito naman. Yan yung itsura niya. Actually, ito yung sa kwarto ko. Pangit ang pagkakagawa kaya pinaulit ko. Gawan na lang natin ng paraan yan. Ito yung pamalit naming ano to, kurtina. Yan. Yan ngayon ang kurtina namin dito sa kwarto. Yan yung pamalit ko. Nakalagay lang dyan ngayon. Ito yung mga hindi ginagamit. Mga tela-tela. Yan, bedsheet, unan. Yan. Hoping magawan po natin ng paraan at maging functional siya for baby storage. Mga bedsheet pa rin pero yung magagamit na natin dito sa ating kwarto. Tara, start na tayo. Ayan, dalawa yung niready natin sa bag. Isa para sa mga talagang gamit na hindi na nagagamit. Yung isa naman para sa mga ginagamit pa pero itatabi lang. So, ito po ay pinaabay ni Ditche nung kasal ni Ate Jane. Imagine, ilang years ago na yun. Yan, nakaganyan siya. Oh, ang cute. Dito pa sa aming aparador. Alain mo nasingit yung luma kong uniform. Ito yung eleven years ago talaga. Na uniform na red na may tie pa kami.
Hindi.
Ayan. Hindi naman <laughs> kasya. Sobrang payat ko noon. Yan. Parang alam mo, may natabi akong picture nito eh. Ting! Kung makita ko pa siya. Diba? eleven years ago. Ewan ko ba kay nanay na itatago niya pa. Pero meron talaga akong isang ano na to, box. Baka ito ay yung mga nahiram-hiram kapag career, kaya nahiwalay. Meron po akong isang Storage box na malaki. As in, malaki talaga. Doon lahat yung mga t-shirt, kapag intramurals, kapag mga scouting, kapag may mga labanan ng region, district, ganyan. Doon ko tinatabi. Kasama ito. Siguro na pahiwalay at baka nahiram kapag mga career day ng mga estudyante. So, inakyat ko lang. Nilalagay ko na doon ngayon sa isang lalagyan. And then, lalagyan ko to ng yan, itong mahiwagang pantapal natin. Napaka, ano po nito sa buhay. Napakalaking tulong. Kasi imbis na pinturahan mo pa, ay, ididikit mo na lang para mag-iba yung itsura niya.
Awa.
Tapos mapala, papabilan ko to kay Dada City Hardware na pwede siyang ikabit dito para maging sampayan na lang siya. Dahil napakataas niya na wala lang. Box lang siya na mataas. Yan. Pwede nating sampayan ng mga damit ni baby. O, diba? May sampayan tayo. Yan. Yan. Papabilang ko yan kay Dada. Lalagyan namin yun. Ah. <laughs> Pagod agad.
Ay, alis muna po. Magpapa-ship ng ano, ng sa L B C. Ah, may nakisabay doon sa ano eh.
Tapos, magdadala ng mga inedit. Puntang Murta.
Tapos, yan, papuntang Murta kay Ate Rams.
<laughs> Tapos, magbabantay ng
Tapos bantay ako ngayon ng shop hanggang gabi.
ayun. So, huwag ka mag-alala. Busy ang buntis ngayong araw.
Ayun, alis na.
So, ngayon, for the finishing touch. For finishing touch. Para maganda yung loob. Kita na po natin ang ating adhesive wallpaper.
So, ayan, meron na rin tayong mga na-add to cart na, anong tawag dito? Organizers. Subukan natin ngayon. Nung eleven eleven ko ito, nakapag-add to cart na ako. Organizer pala. Wala pang i-organize, wala pang ilalaman. Ayan, ganyan siya. Hapon na ngayon. Nagsimula tayo kanina umaga. Eh, napagod ako. Hiningal ako mag-upo-upo. Tapos di pa tayo nakaligo. Ayun. Hmm. Okay. So, meron siyang mga kasamang partition. Bahala kayo kung gaano kalapad yung partition ninyo. Ganda! For two hundred plus ito isa. Yung mga karaniwang mura sana, yung mga ano, yung mga gawa sa karton. Kaso, nung sinukat ko, hindi mag-fit sa aming aparador. Ito yung pinili ko. <laughs> Yun parang yung ginagawa ko. Hinihingal na ako. Huh? Tada! Ayun na siya. Perfecto sa mga bedsheet. Ganda, kumot, nakaterno. Subukan. Subukan natin.
No, sakto lang pala. Kaso may ganito. Baka ipatanggal ko to kay Dada. Ha, ang cute. Isa pa. Isa. <sighs> Hinga tayo. So, ayan po. Um, maglalagay na ako dyan mamaya ng mga gamit na binigay sa amin. So, thank you so much po sa mga early gifts. Nandun po yung pinost ko sa Facebook from sa kanyang mga tita, lolo, lola. Ate Pike, thank you. Meron daw paratingin si Ate Lancy. Thank you, Ate Lancy. Meron din uh, bag si Ninang Lynn nandun kay Dylan. So, papamana na rin sa akin. So, thank you so much. Ani Ninang Ja, thank you mong bags. <laughs> Thank you so much. So, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking mini vlog. Kung makaya pa at maabot pa ng aking pagbablog, yung paglalagay ko dito. Kasi inorderan ko pa lang siya ng pole. And then, yung ibang mga gamit, lagay ko na.